Malakas na ang ulan. Grabe, oh. Lumakas na yung ulan, parang may bagyo. Lakas, no? Mabuti na ayos na natin yung ano, mga tulo dyan sa court. Lakas, oh. Kumikidlat-kidlat pa, oh. Lakas. Baka tayo tamaan dyan sa salamin. Tayo sa loob, madilim, oh. Kasi lumakas ang ulan, oh. Ayan, oh. Oh. Lumakas ang ulan. Paano yan? May meeting pa sila mamaya. Paano sila makapag-meeting pag ganito kalakas ang ulan? Oh. Cancel yung meeting nila, cancel. Wala na to, oh. Lakas ng ano. Lakas ng ulan. Muna tayo. Lumakas ang ulan. Mabuti tapos na ako mag ano, magtanggal ng mga damo doon na ano, mga malalaking damo. Na ano, napaltusan pa nga ako dito, oh, yan oh, paltos yan oh. Yan. Yung mapula, paltos. Paltos to kanina, kapipiko ko. Ah, tapos. Lakas ng ulan oh. Oh. Lakas ng ulan. Bumuhos na ang ulan. Mabuti walang naglalaro. Oh. Okay na oh. Mukhang wala naman tulo dun sa ano, sa ginawa ko, yun oh. Ayan oh. Saka yun dyan oh, sa may bubong oh. Nilagyan ko kasi ng ano yan, tiles. Ayan oh. May tukod pa nga na kahoy yun. Saka doon, lagyan ko ng tarpaulin doon oh. Oh, wala halos wala ng tubig doon oh. Oh, ang lakas ng ulan oh. Hmm. Hmm. Sarap maligo. Ang sarap maligo. Lumilim ang panahon. Ang ganda ng panahon kaninang umaga. Ngayon umulan. Umulan siya, umulan. Ayos na, wala na siyang tulong. Wala na siyang tulong.
eleven oh ten. O eleven thirteen na oh.